So ayan po mga kababayan, mga kalingap, dito tayo ulit kila ate. Ate! Oh, nauntog pa. Saglit lang, saglit. Ito, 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 ito. Ito, malabo na po yung tingin ni ate.
Oo. Thank you. Tubig pa.
Oh, tubig, mayroon tubig. Ang dala ni Miss Lori. Ayan, dala po ni Miss Lori.
Nay, oh, tubig, tubig. Ito, ito.
Ayan.
Malabo ata yung mata niya, hindi niya masyado makita.
Ito pa ate, isa pa. Oo, hindi na. Ayan, dahan-dahan te.
Nay, ito pa, oh.
Matapon.
Oh, hindi nga niya nakikita.
Ayan, dahan-dahan po, dahan-dahan.
Teka, Lola. Sandali po. Ayan, ayan. Oh, tatapon.
Dahan-dahan, dahan matapon.
Tatapon, Lola. Ayan po, ayan, ayan, ayan.
Oo, oo, oo. May kutsara.
Ay, Diyos ko. Gutom na gutom siya. Ha? Banyaga? Banya?
Dahan-dahan. Eh, puro po tinapay, maraming tinapay.
Tinapay. Tinapay po, ayan.
Ano daw? Ano sabi mo, te?
Hindi siguro naintindihan.
Diyos! Eh, hindi, ito mineral.
Ah, ito, tubig, tubig.
Bubuksan ko, bubuksan.
Dali po.
Bubuksan ko, pakiyaw nga po. Buksan ko. Ay. O, ayan, o, ayan.
Ito po, ito, ito. Grabe, gutom na gutom si nanay.
Open na.
Sige.
Sige, kain po, kain.
Kain ba kanin din eh?
Ha?
Kanin?
Oo.
Marami pong kanin, marami.
Sige, bibili.
Bibili mo kami sana.
Opo. Oo, bibili tayo, Nay.
Oo, ang tatlo.
Opo.
Ayan mga kababayan. O, ito pa yung mga dala namin pandesal. Marami. Andiyan na may pandesal ka. Oo, madami yan. O, madami.
Wala ko sila.
Ha?
Ko sila.
Ano yun?
Coke?
Oo.
Coke? O, bibili tayo, Nay. Kainin mo muna yan. Ubusin mo po.
Oo.
O, pagkakain mo niyan, bibili pa kami.
Ayan, yan. Ay, grabe. Gutom na gutom si nanay. Hindi ka pa kumakain, Nay? Kailan pa? Kagabi, kumain ka?
Oo.
Kumain ka kagabi?
Oo.
Ay, tingnan niyo po kung kumain si nanay, oh. Hindi ko na nakita yung itlog saka yung hotdog.
Ah, bilis siya kumain, ano. Ganyan nga siya, gutom na gutom eh.
Oo.
Eh, sana nga sabi ko, sana mapanood na kaanak niya. Eh, pagbalik po namin ni Miss Lori dito, naisama ko si Miss Lori, pinakita ko lang din kay Miss Lori, no? Pagbalik po namin, magdadala po kami ng damit, saka kung pipwede, makiusap tayo kala kuya dito, yung nag-aaruga sa kanya dito, na dito siya pinatuloy sa bakanting ano, bakanting bahay na po ito eh, yung waiting sheds, bakante na po.
Nay, maliligo tayo? Maligo? Ligo?
Coke na lang.
Ha?
Coke na lang.
Bukas?
Oo, coke na.
O, sige po. Babalikan ka namin.
Hindi, coke na lang.
Ah, Coke? O, sige, bibili tayong Coke. Gusto na ng soft drinks.
Coke na lang.
Oo, sige, bibilang kita.
O, pagkakain mo niyan, bibili kami.
Okay.
So, bibili tayo doon naman sa may tindahan.
Ha?
Ako.
Coke?
Oo.
Anong ginagawa mo sa Coke?
Mainom at tutulog na yung tayo.
Ah, nagpapatulog lang siya ng Coke?
Oo, paim na ko para maligo ba?
Ah, para daw mawala yung gutom niya. Umiinom siya ng Coke.
Ah.
Oh. Coke lang, mawawala yung gutom mo, Nay. Sige po, bibilang ka namin. Sige, kainin mo muna yan. Para ano, busog yung tiyan nyo, may laman.
Pagbabalik natin, Miss Lori, magdala tayo ng damit niya.
Mm.
Gutom na gutom si nanay.
Oo. Ayun ang kasama po natin si Juan kasi gusto ko makita yung si nanay.
Hello po, hello po.
Grabe, oh. Hindi ko na po nakita yung itlog sa hotdog. Ay, ubos na. Ay, grabe. Oo.
So dahil po dyan mga kababayan, pagkatapos yan, tinapay naman. Ay, nasa kanya pa rin yung pera niya.
Ha?
Nasa kamay niya pa rin yung pera, ayan oh.
Ay, hindi niya binibitawan.
Hawak-hawak pa rin niya yung pera na binigay kahapon.
Sige, Nay, kumain ka. Mamaya bilan namin coke.
Marami po yan, panty sa lahat yan. Oh, tinan mo yung pera, hawak-hawak niya pa rin oh.
Oo nga, no? Buti walang kumukuha.
Hindi niya pinabili. Eh kuya, sabi ni kuya, bibilan niya raw eh. Ayan oh, mandal.
Baka ayaw ibigay.
Oh, baka. Kawawa naman si nanay, mga kababayan. Ayan, nasandal na siya, busog na eh. Ano, gusto mo pa ng coke?
Oo.
<clears throat> Ha?
Ito kayo ko.
Gusto mo ng coke? O, bibili pa kami, saka yung pang, bibili pa si Miss Lori ng kanin pa sa ulam. Ha? Ano daw?
Coke?
Opo.
Coke na may kanin ulit?
Oo.
Kanin at ulam?
Oo.
Ah, oo. Kanin at ulam saka Coke.
Oo.
Ah, ikaw. Gutom pa siya. Gutom pa si nanay.
Ano po?
Naligunan na aga pa. Ano yun?
Nanay, natatanda mo na ba kung sino yung anak mo?
Oo.
Sino ang anak mo?
Kuya ano, Kuya Jamie.
Jamie? Ano ang apelyido?
Oo. Nalpat lang ko.
Ano po?
Garcia. Garcia.
Garcia? O, Jamie Garcia daw po, ang anak niya, mga kababayan. Ayun, may nakita tayo sa kanya ngayon.
Saan po kayo nakatira?
La Soria.
Ha?
Soria.
Sa Gloria daw.
Gloria?
Soria.
Saan pong lugar? Mindanao? Ha?
Bisaya?
Ah, Garcia.
Ilongga?
Garcia.
Awa na ako sa nanay.
Ah,
Kasi ano eh, ginaganon niya oh.
pa,
Kinakapa niya lang yung mga bagay na inaabot sa kanya.
Lumabo na mata niya eh.
Oo.
Yung tinapay mo. Eh. Ano po?
Ha?
Magpapaya.
Oh. Oh, yan.
Pa, bakla ko po ko!
Coke? O sige, bibili kami.
Ako natin.
Bibili kami na, bibili.
Ibili na pa.
Oo.
Kumta.
Pag ano, coke pa, gano'n, kanin pa.
Oo, kanin saka Coke.
Ba, na.
Ano pangalan mo, nanay?
Oh, Gina.
Ano pangalan ba talaga?
Gina
Gina ano?
Ayas.
Ano? Gina ano?
Ayas.
Garcia.
Oo.
Gina Garcia.
Oo. Gina Garcia.
Asawa mo? Asawa mo?
Si Kwan. Hindi Garcia.
Ha?
Hindi Garcia.
Garcia.
Oo.
Ang pangalan?
Hindi Garcia.
Ha?
Ah, hindi Garcia.
Ganyan.
Hindi maintindihan.
Ah.
Kumakanta na siya. Kumakanta na. Na
Balik na ito.
Busog na.
ano na rin po yung pag-iisip ni nanay.
Ay, ayun na.
Siguro po dahil sa kagaya po sa sitwasyon ni nanay, di ba?
Ito pa,
Parati nagugutom.
Ayun, nakangiti na siya kasi medyo busog na siya. Pero nangingiti.
Ne, dahil ako ko.
Montog ka, montog ka.
Ha?
Ito ko na. Oh, maliwanag ko.
Coke? O, sige, sige, tara.
Coke daw. Bilhan mo daw siya ng coke, mas Ma'am Lori.
Bibili akong Coke.
<laughs>
Kasi ano, pampabusog niya yung Coke.
Pambabusog. Sige, bibili kami. Babalik kami ha.
Oo, kanin eh.
Okay, mga kabayan, babalik po kami. Ha?
Ha?
Kanin.
Kanin.
Oo, ko.
Tsaka ulam? O, sige po.
Oo, ko Garcia, oo.
Ah, sige po.
Coke daw request niya.
Yung pagkain niya.
Kaya mga kabayan, salamat. Sa nakapanood po sa atin, ano? Nabanggit niya yung pangalan niya, pangalan ng anak niya. Sana po totoo yung sasabi niya Garcia apelyido.
Oo.
Ayan, maraming salamat.
Jamie.
Jamie, oo, Garcia.
Jamie Garcia yung anak niya. Ang pangalan niya ay Gina.
Gina Garcia.
Ah, sige.
Ano daw?
Sige po, sige po.
Oo,
Pahingi na daw ng Coke.
Bibili na kami ng coke. Sige na. Sige na, sige na.
Po tayo, no? Bumili tayo ng soft drinks kasi yun yung sinasabi niya na ano. Mabubusog daw siya pag may soft drinks na. Tsaka nagpabili din siya ng kanin ulit sa kaulam. So dalhin po natin. Balik na kami. Buksan natin yung soft drinks. Coke. Yan o, hindi po siya nakakita, oh. Tingnan nyo. Kinakapalang mukha po. Nay, ito na. Yan. Yan po, oh. Okay na yan, Nay? Ito kanin mo. Kanin. Dali po. Kakain ka ulit? Kakain? Teka, sandali. Bubuksan ko po, Nay. Bubuksan. Buksan, Nay. Bubuksan. Oh. Okay.
Uy, natapon.
Ito pa isang soft drinks mo, Nanay. Coke, ha? Ito pa, ha? Oh.
Sprite.
Sprite.
<laughs>
Bigyan natin ng takip to kasi sayang yung tubig natatapon ni Nanay. Ayan, oh, tingnan niyo po. Kumain na siya kanina. Pero tingnan niyo po, gutom na gutom pa rin si Nanay. Gutom ka pa, Nay?
Hindi na po.
Hindi na po? Okay na?
Oo, bakit ako?
Ha?
Bakit ako?
Ano daw yun? Ha?
Bakit na?
Okay na?
Oo.
Ah, sige. Yan, medyo hindi na, no? Kasi kanina talagang subo na lang siya ng subo, eh.
Ngayon, hindi na siya masyadong gutom.
Hindi na siya masyadong gutom ngayon. Kasi ano eh, ninanamnam na niya yung pagkain niya.
Saka
Hindi ka nagutom? Hindi ka nagutom? Nay, ito po ang soft drinks niyo. Coke. Ay, Sprite. Okay na yung Sprite mo, nanay. May isa pa ha. Ito pa isa, oh. Mamaya buksan mo ha. Mamaya. Ito po, ito. Yan. Ito, tubig mo, tubig. Ayaw niya na.
baka matapon yung ano.
Hindi na po talaga siya nakakakita. Nanay, alam mo na yung pangalan ng asawa mo? Ano? Ha?
Ano daw?
Ano ulit, nanay?
Rabonin.
Repo?
Rabonin.
Rebonin?
Oo, ba? Ano?
Apelido?
Ano? Ang siya.
Garcia, oh, Garcia nga.
Garcia. O, Garcia nga.
Opo, paulit-ulit tayo ng pagtatanong, Garcia talaga.
So ayun po mga kalingap, mga kababayan, maraming salamat sa lahat ng nanonood. At siyempre po, salamat din po kay Miss Lori D. Magalpok Vlogs. Support po natin, no, Lori D. Magalpok, FB page niya, at also Lori D. Magalpok Vlogs sa kanya pong bahay sa YT World, no. Maraming salamat. Nakakabilib din po, no. Kung napansin nyo, si Doggy. Ayan. Alam nyo po, si Doggy, napapansin ko, ito yung balik ko po dito. Yung pagkain po ni nanay, hindi niya po pinapakialaman. Kahit po nakaganyan lang po yung pandesal niya dyan nakalagay, hindi niya po pinapakialaman. Kaya sa susunod po naman, ito bibigyan din natin ng pagkain nito. Hi, Doggy! Ayan, binabantayan niya po si nanay. Ayan. Bali parang, ayan po, oh. Di po siya umaalis niya, pero yung pagkain na, di man niya pinapakialaman. Tinitingnan niya lang po minsan si nanay doon. Napapansin ko siya eh. Ayan, God bless to everyone. Ayan. At maraming salamat din po kala Boss Kalingap Rab, kila Ate Edna Vlogs, at siyempre kay Kuya Val Santos Matubang. At sa lahat po ng viewers, sana may mga panood sa atin, ano? At maparating din sa kanilang kaanak, sa kanyang kaanak, no? Ang kalagayan po ni Ate dito sa may Antipolo po, taas ng Antipolo. God bless to everyone. Love you all. Bye-bye.